Nakakatanggap ngayon ng pambabatikos ang aktor na si Seth Fedelin sa ginawa nito sa kanyang YouTube channel. Isang netizen ang nagpahayag ng kanyang saloobin sa Reddit ngayong araw ng Miyerkules, April 17, 2024, kung saan ibinahagi nito na nilalike ng aktor ang mga hate comments patungkol sa kanyang dating kasintahan na si Andrea Brillantes. Sa vlog na may titulong Samyup with Ali na inupload noon pang October 7, 2021, ay mapapanood ang magkasintahan noong sina Andrea at Seth na nagsasamyupsal. 2 linggo lamang ang nakakalipas ay mayroong netizen na nagkomento sa naturang vlog na tila mayroong pag-atake sa aktres. Saad sa komento ay hindi raw bagay na sumama si Andrea sa mga bagong kabataang artista dahil bold star raw ang aktres at naugnay sa mga lalaki at marami na ang nakakarelasyon. Buong komento ng netizen, hindi bagay si Andrea sumama sa New Young Stars. Andrea is a bold star associated with numerous men on various sexual relationships. Mapapansin naman na pinusuan ang komentong ito ng aktor. Dahil dito ay binalikan ng mga netizens ang nasabing vlog at hinanap ang naturang comment. Ngunit hindi na mahagilap pa ang komento ng nasabing netizen. Kaya saad ng mga bumalik sa vlog, na-delete na ba yung comment? Nawala bigla, di ko mahanap, hahaha. Ang tindi ng paninira kay Seth. Fake news inedit ng dating Seth Drea. Samantala, trending naman ang hashtag na Leave Blythe Alone sa social media app na X bilang pagtatanggol ng mga tagahanga ni Andrea Brillantes sa kanya. Sa loobin ng kanyang mga tagahanga ay tila tinatakpan umano ng aktor ang issue ngayon ng kanyang ka-love team na si Francine sa dating matalik na kaibigan nito na si Jayda Avanzado. Saad ng mga nagkomento, ayan ba strategy mo, Seth, para matabunan yung Jayda and Francine issue para isave ang ka-love team mo? You are willing to throw Blythe under the bus. Kala mo hero ka? No, you're disgusting. I wonder if your fans are proud. Wag na kasi balikan ang past issue. Masaya na sila pareho at kung ano man issue about Jayda and Francine sa kanila na lang yun. Nanahimik na po si Blythe, maybe pursue them, na maging okay na sila instead pag-awayin. Wala talaga peace of mind fandom. Ibang anggulo naman ang naisip ng isa pang netizen. Komento niya, hindi nyo ba naisip na baka si Andrea may hawak ng account na to kasi siya ang gumawa? Kaya hindi nag-upload si Seth ng vlog kasi alam niyang alam ni B ang account niya. Kaagad naman itong sinupalpal ng isa pang netizen. Anya, wow, the nerve to say that this is handled by Andrea. How can Andrea have time for this account? And if Seth doesn't have access with this, how come it is still linked in his IG bio page and the like comment was deleted after it was all over social media?